Ayan.
Yo, what's up mga ka-sir, for today's video guys, ayan, gagawa tayo ng tutubi kite or dragon kite. Maraming maraming salamat guys sa support ninyo mga lodi, nakakataba ng puso. At hanggang ngayon, nagtitiwala pa rin kayo sa akin sa mga ginagawa kong tutorial about saranggola guys. So maraming maraming salamat guys at shout out sa inyo guys sa mga solid supporter natin dyan. Yan, mga lodi natin yan. At ayan, so ready na tayo sa paggawa ng ating tutubi kite. So ayan guys, so simple lang naman yung ginagawa ko guys at simple nga kahis lang naman yan. Medyo mabusisi nga lang din pagdating sa tali at yun, paghulma nung ulo nung ating tutubi kite. At ayan, pambagyon nga pala tong ating tutubi kite na ginagawa natin guys. At abangan nyo yung pattern at design na gagawin natin para dito guys. Sa mga nagtatanong nga pala kung ano yung gamit kong plastic sa pambalat ko sa saranggola guys, so charol plastic. Ilalagay ko yung link sa description comment guys. So tingnan nyo na lang guys at mabibili nyo yan sa TikTok shop natin guys, sa TikTok account natin guys. So yun, at ito na nga guys, nagpa-pattern na tayo at nagkukulay na tayo ng ating tutubi kite. So ayan, kinulayan ko siya ng blue, orange at meron siyang halong red at violet at syempre yung dilaw yung kanyang nguso or kanyang bibig. At ayan, kung makikita nyo guys, tinatanggal ko na yung mga excess at yung mga sobra-sobra dun sa pakpak guys para mapalipad na natin siya guys. At nilagyan ko na siya ng sumba guys. So yun oh, ang lupit talaga ng disenyo. At yung sumba nga pala guys, gawa sa plastic bottle yan ng Coke guys. So sa mga nagtatanong din guys. At ayan, at nilalagyan ko na siya ng parisukat mga lodi. At ayan, ready na siyang paliparin natin siya sa malakas na hangin guys. At ayan, so nilagyan ko rin ng mukha at syempre yung mga antena, yung ating tutubi kite sa kanyang mukha guys, sa kanyang bibig. At kung makikita nyo guys, napaka-details. At ayan na nga guys, yung ating tutubi kite. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe nyo ako guys. At syempre yung aking Facebook page at yung aking Saranggola Oragon page. Shoutout sa inyo guys. So yun oh, maraming maraming salamat guys. At ready na nating paliparin siya. At ayun oh, shoutout sa mga bata.
Kasih
No, pero okay na siya, stable na yan. Dalawa yung humahawak.
Yung tricycle na
Ayan oh, stable siya guys oh. Yan ang pababa.